Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mula sa pag-aklas hanggang paglilingkod, dating mga rebelde kasama na sa pagsusulong ng kapayapaan. O F W sa Saudi na may death sentence dahil sa kasong iligal na droga nailigtas at nakauwi na ng bansa. Dalawa patay sa salpukan ng minibus at van sa Tarlac.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Mula sa buhay ng pag-aaklas tungo sa pagtulong sa bayan, ito ang kwento ng dalawang dating rebelde na ngayon ay bahagi na ng pagsisikap para sa kapayapaan. Ipinahayag ng eighty-seventh Infantry Hinirang Battalion ang kanilang pagbati kina Archie Pasios, isang dating rebelde, at sa anak ng kapwa dating rebelde na si Nelson Habinal, matapos nilang matagumpay na makapagtapos sa forty-five na araw ng C A F G U Active Auxiliary Basic Military Training noong Hunyo dos, dos mil twenty-five sa eighth Infantry Division Training School. Ayon sa eighty-seven I B, ang kanilang kwento ay patunay sa tagumpay ng Reintegration at Transformation Program ng pamahalaan na naglalayong bigyan ng bagong pagkakataon ng mga dating rebelde upang makapagbagong buhay at makapaglingkod sa bayan. Pinuri ng unit ang dedikasyon at katatagan at hangaring kapayapaan ng dalawang bagong K A na nagsisilbing inspirasyon para sa mas eksklusibong nasyon. Nailigtas at naiuwi ng pamahalaan ng isang O F W sa Saudi Arabia na nasentensyahan ng kamatayan dahil sa kasong droga. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, nakamit ang paglaya sa tulong ng koordinasyon ng D M W, D F A at O W A. Naaresto ang O F W noong Abril dos mil twenty-three at nasentensyahan noong Setyembre dos mil twenty-four, ngunit napalaya matapos ang masigasig na legal at diplomatic efforts. Dumating siya sa bansa noong Hunyo diyes, dos mil twenty-five at pansamantalang nasa pangangalaga ng O W A sa Pasay habang hinihintay ang kanyang biyahe pauwi sa Butuan. Tiniyak ni Cacdac ang patuloy na suporta sa mga O F W sa krisis. Dalawang katao ang nasawi sa isang malagim na aksidente sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Paniqui, Tarlac. Bandang alas nuwebe kuwarenta ng umaga, Hunyo dose, naganap ang salpukan ng isang minibus at van sa Sitio Balsa, Barangay San Isidro. Ayon sa paunang ulat, agad na nasawi ang dalawang biktima sa lakas ng banggaan. Agad namang rumisponde ang mga otoridad sa lugar ng insidente upang magsagawa ng investigasyon at rescue operations. Patuloy pang inaalam ang kabuang bilang ng mga nasugatan at ang sanhi ng aksidente. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.